Okay, maayong hapon mga kapuso. Karon adunay usa ka kapuso nato diri karon iyang himabion ang usa nato ka kapuso sa adunay mga pangutana. Kapuso, andam na ba ka sa iyang pangutana? Tubag. Yes, ma'am.
So kuya, for you kuya, sino ang next kay Mayor Duterte?
Our beloved City Mayor Inday Sara Duterte.
Sige, thank you po kuya.
Maging mayor?
Yung next mayor po dito sa Davao.
Next year, hindi namin alam.
Yung
Sawa na kami sa dating mayor. Kasi ano yan siya, eh, connected siya sa hindi niyo lang alam.
Sige po.
Use your coconut shell when you vote.
Well, hindi pa kami makavote.
You are
<laughs>
Ano, magpapalad ka?
Ah,
Papalad mo, dali lang mabasahon. Dali.
Super palayo lang. Ayaw lang diri ate.
20, dalawang kayo.
Ayaw lang diri ate.
Magpampayin diri ka dapit. Wala namang muwala. Wala may mawala sa'yo.
Ay, may pera na.
Si Sara po.
Para gyapon.
Okay.
Ngano ya?
Kuan naman, nakita naman nga ang Duterte family mao gyud nakapakuan sa Davao. Na peaceful, walay krimen kayo, naay manggali krimen pero kuan ba, peaceful ba.
Salamat ya.
Oh, naay kuan bahin na ng mga bigat nga kaso para ng mga kuan kidnapping, kidnap to ransom, or rape, naa gyapon basta moduol lang sa iya.
Salamat ya.
Thank you. Thank you, kuya.
Thank you, kuya.
Ay, sige lang.
Ate, sino po yung gusto nyo na maging next mayor?
Si Mayor Duterte, Rodrigo.
Si Rodrigo pa rin po. Bakit?
Kay ano man ang city natin kaning peace. Ano ba, walang kuan, kawatan, mga anak ba.
Thank you po. Thank you, thank you.
Thank you po, ate.
Ate, sino po yung gusto niyong maging next mayor after Mr. Duterte?
After Duterte,
Maski kinsa mo kada. Okay, thank you po, ate. Thank you po.
Kuya, para sa inyo, sino yung gusto niyong maging next na mayor ng Davao City?
Si Mayor Duterte lang gyapon. Kay og mawa si Mayor Duterte dire, mobalik na po mga adik diri sa Davao. Oh, balik na sad ba niya. Di ko gusto mo sugot nga mudagan si Mayor og ka presidente kay og biyaan niya dire daghan na magbinuang na pod. Mas maayo nang permente siya mayor kay para peaceful ang Davao.
Salamat, kuya. Kinsa top 3. Kuya, para sa imo, kinsa imong gustong next na mayor ng Davao City?
Ang mo mayor balik.
Oo.
Mao gyapon.
Next nga mayor, imong ganahan na mayor sa sunod na election.
Dati man gyapon ang kuan mayor kay Mao gyapon ang kuan.
Duterte ra gyapon. Si Rodrigo Duterte or yang anak?
Mao gyapon.
Mao gyapon. Si Sara or si Rodrigo Duterte?
Duterte.
Rodrigo? Rodrigo ra gyapon.
Ingon go. Para sa imo ate, kinsa imong gusto tulo nga gusto nimo mahimong sunod nga mayor sa Davao?
Para sa ko, wala lang gyapon, mo lang gyapon either lang sa ilang tulo, basta Duterte family. Ato lang.
Andito tayo ngayon sa Roxas Avenue upang tanungin ang masa kung sino ba talaga ang gusto nilang susunod na mayor ng Davao City. Halika kayo at tunghayan natin. Ate, para sa iyo, sino ba ang gusto mo, sa opinion mo, gusto mong maging susunod na mayor ng Davao City?
Isa lang.
Ikaw ate, pwede ka magbigay ng tatlo.
Si Duterte.
Siya pa rin. Bakit ate?
Nanasaya tanan. Kabalo na siya mag-handle gamay og dako nga problema. Tapos kabalo bisan pa og kuan kanang wala diri sa labas sa kuan sa Davao kabalo siya mo-handle.
Okay ate. Thank you.
Kuya, para sa'yo, sino yung gusto mo next mayor ng Davao City?
Sa diri sa Davao? Si Inday Sara.
Inday Sara, bakit?
Inday Sara. Gusto na ko siya kay anak man ni Duterte. So parehara sila sa kuan, batasan, puro mga butaan ba. Tanan Muslim ganahan kang Duterte. Kay ngano?
Ano kuya?
Ngano si Duterte siya ang makapugong sa tanan nga mga dautan.
Okay, kung top, actually, okay, top 2 kay kung na may option si Sara Duterte raw niya, magaduha-duha pa man siya, pero siguro sa ilang political party o sa ilang arrangements, internal family arrangements, basig siya ang mudagan kung yeah, kung gusto niya. Pero kung siya mudagan siya, nasa iya akong boto. Kay sa karon wala ko makita na other good candidates o although ang isa ay isuon kay gusto kaayo, gusto kay niya, pero na ko'y mga unsa balita nga dili pod pabor, warag although nag eskwela man po siya public administration na siya kanang experience, pero sayo pa kayo para mag mayor siya. Daghan pa kayo siya kaunon.
Hello kuya, para sa imo kuya, kinsa imong ganahan nga next na mayor ng Davao City?
Si Mayor Inday Sara na.
Inday Sara. Ngano man kuya?
Ayaw man siya mapakuan sa patakaran sa mga para sa mga ultimo na vendors. Ayaw ba siya magpa kuan sa mga gagmay ultimo na tao. May man siya magpa
Para sa imo kuya, kinsa imong gusto nga mahimong sunod nga mayor sa Davao?
Sara. Sara.
Ano man kuya? Ano man?
Ayaw na siya. Ayaw na niya magdala.
Sa imong opinion, te, kinsa imong gusto na masunod ni Mayor after Mayor Rodrigo Duterte?
Sara Duterte.
Ano man, te?
Kay katong sa iyang higay, katong iyang nga term, okay ba ya pud iyang pamalakad? Wala jud ko'y nakuan. At least murag makuan jud nako nga nagalaban pud siya sa mga ubos bitaw nga tao. Like halimbawa tong nahitabo sa Agdao, katong nanumbag siya para lang sa mga tao. Number one jud, idol jud nako siya.
Sige, te. Salamat, ante. Salamat jud
Kinsa kay ito, te? Kinsa kay ito, te?
Kinsa to, te?
Si Sara Duterte.
Salamat, te. Ate, para sa'yo, sino yung gusto mong next mayor ng Davao?
Para po sa akin, si Mayor Duterte pa rin po.
Bakit, ate?
Kasi maganda po kasi yung pagpapalakad niya dito sa Davao. Yung mga batas po natin at yung kapaligiran po natin dito sa Davao. Yan lang po.
Thank you. Para sa inyo po, sino yung gusto niyong next mayor ng Davao City?
Next mayor? Depende ngayon kasi dalawa sila eh. Baka magtakbo si ano, si Vice or si Ma'am Inday. Sa kanila talaga.
Sa kanila. Pero kung pipiliin kayo isa, sino talaga yung ano?
Yung gusto ko. Ay, si Ma'am Sara, siyempre.
Bakit si Sara?
Si, okay naman. Okay.
Salamat! Ate, para sa imo, kinsa imong ganahan next na mayor ng Davao City?
Inday Sara.
Ano si Inday Sara, te?
Kay Iso. Liwat saya papa, kaya na.
Yes.
Kinsa to ya?
Inday Sara ya.
Kung si Inday Sara mo dagan.
Kung kinsa mo dagan niya, mao na nang imuha.
Oo.
Salamat ya. As of now, mga kababayan, majority ng mga ano, gusto si Sara Duterte ang sunod na
So ngayon, nandito po kami sa labas ng City Hall ng Davao. Kakatapos lang ng interview. Medyo epic, pero vibes lang.
Andito po tayo ngayon sa Bolton para mag-interview po at mag-survey kung sino nga po ba ang papalit kay Mayor Duterte.
Ara ba yun? 7-Eleven? Boy, judgmental girl. Andito kami ngayon sa Roxas Avenue upang mag-survey kung sino ba talaga ang gusto ng masa. Eh, wait lang! <laughs> Wait lang.
Yeah, pwede may mag-interview ya. Ha? Kay kamo ang exam, mangutana. Pwede rin ba pwede kaya dili man.
Opinion lang man.
Ano mo yung kondisyon mo?
Ah, sige, salamat.
Ano ka na?
Ate, para sa imo, kids, sa imong gusto nga mosunod na mayor after Mayor Duterte?
Siguro si
Mayor po ng Davao.